May dalawang klase o dalawang grupo ng mga biktima itong pang-aabuso ni Quibuloy. Pero hindi ko ni sinasabi na si Quibuloy ay guilty. Hindi ko sinasabi ito. Ang analysis natin ito, pag-usapan natin ito, ay ibabase natin sa mga konklusyon ng Senado sa pangunguna ni Risa Honntiveros. Sila lang naman nagsabi na guilty daw ito si Quibuloy. Ang tawag nga nito ay kriminal na, di ba? Kaya ibase natin dito. Let's assume na si Quibuloy ay guilty. Totoong ng abuso. Kaya merong dalawang grupo na hindi natin nakita yung isa. Magmula pa noon, nung umpisa itong investigasyon ito. Pero ngayon, tingnan natin ano bang isa ito. Pero unahin natin muna itong isa. Itong una, ito yung mga witnesses daw na under sa Witness Protection Program na nagsilantad ngayon upang kanilang sabihin sa karamihan ang mga karumal-dumal, ang mga kawalanghiyaan ni Quibuloy. So ngayon, ito yung kanilang mga witnesses na nakatakip ang mga mukha, ayaw magpakita, natatakot, kaya sila ay kanilang inaalagaan, inaaruga, pinapakain, pinoproteksyonan. Mahal na mahal nila ang mga taong ito. Ang pangalawang klase o grupo ng mga biktima ay ito yung mga biktima na ma-describe natin under sa syndrome, no? Kalagayan, ang tawag nito ay Stockholm Syndrome. Nandyan sa screen, makita ninyo, no? Stockholm Syndrome. Ito yung mga tao na nagiging malapit na sa mga nang-aabuso sa kanila dahil sa katagalan na ng kanilang pagsama, sa katagalan ng pang-aabuso sa kanila, unti-unti sila ay napamahal nila ang taong ito. Maraming kaso ito eh, kaya lumabas nga itong Stockholm Syndrome kasi ito yung mga kadalasang nangyari, yung mga kinikidnap na sa katagal na nilang magsama, katagalan ng babae o sino man yung kinidnap, karamihan ito mga babae pa naman, ayaw nang humimilay sa kidnapper, gusto na nila ang kidnapper. Ayaw nilang humiwalay at kanila pang pinoproteksyonan na kung minsan ang buhay pa nila mismo. Isugal na para sa kidnapper na ito, napamahal na nila. Ito yung isang grupo na ewan ko lang kung nakita ninyo, mga senador, Kasi kung totoo, kung totoo yung inyong mga aligasyon at itong mga witnesses, kung kayo naniniwala talagang totoo ito, na may ginawang kalukuhan ito si Quibuloy, eh bakit hindi nyo naisip na tulungan ang mga biktimang ito? Hindi nyo naisip na ang torture na nandyan pa rin sa kanila ngayon, kaya ganyan ang kanilang kaisipan at damdamin kay Quibuloy. Pakinggan nyo ito, si Kuan, Stephanie Ibarra.
I never hate pastor na ginadisiplina ko niya. Katong mananggawas mo nang ginasulti na giluoy kong pastor, it's a really a big lie. No. Gidisiplina ko niya tungod kay gihigugma ko niya. And because of that, nabago akong kinabuhi. Ug nailhan ko sa amahan. And I have a salvation. Sa tinuod ng pastor, it's so painful. Sa kuha na makita na ako ka. Naginaing ana. Sa mga wala na kaila sa imuha. Because they just believe sa ilang mga nadunggan na mga bakak. Sakit sa kuha na. Because I know who you are. Because I've been with you since 2 years old. Gikuha nila amahan ako. Gikuha nila akong inahan. You are all I have. Magikuha pa nila sa ako ah. Ingani kadautan ng kalibutan. It's too painful. But I have to follow what you said. Palig-on lang mo. Kung wala lang ka, pastor, nagtudlo sa mo gugma. Kaning mga tao naging ani sa imo ha. We don't know what we will do fast, pastor. Because we can die for you. Tungod kay nga anak ka, kaya nimong ihalad ang imong kinabuhi para sa kaluwasan sa isa. Ingana ka kamaayo. And now these people, ingana ilang paghugaw sa imong pangalan. They accuse you many things na sila man mismo nagabuhat ana. Ang ako lagi na mahimo ko spiritual. And this is all.
Kung sinasabi ninyong inabuso ito, eh bakit ganyan ang kanyang damdamin at pagtingin niya kay Pastor Quibuloy? Dalawa lang posible nito eh. Posible na hindi totoo yung mga sinasabi ninyo, kaya nagsalita ang babaeng ito ng ganyan. Ibig sabihin, walang ginawa si Quibuloy sa kanya kung hindi ang lahat na binigay ni Quibuloy sa kanya ay pagmamahal, pag-aruga. Kasi maliit pa, paslit pa pala itong batang taong ito, babaeng ito, na kay Quibuloy na. Ang nanay pang nagsabi, nakikiusap daw sila. O, tingnan ninyo. And for 30 years, under siya sa poder ni Quibuloy.
Tingin ko, kung ganito, posible, di ba? Posible rin na tama kayo yung mga sinasabi ninyo. Na itong babaeng ito na abuso nga, alalahanin ninyo. Just imagine, 30 years mag-umpisa pa sa pagkabata. Eh, na-brainwash na talaga ito. At ito naman ang karamihan sa ating mga kababayan namang mahusgahin din na sinasabing na brainwash na raw ito. So pagpalagay natin na brainwash na. O kaya pumasok na siya doon sa syndrome na sinabi natin, yung Stockholm Syndrome. Nasaan ang ating gobyerno? Nasaan kayong nasa Senado? Tuturo ko talaga kayo. Kasi ito ang dapat mas lalo niyong tulungan, hindi yung mga witness-witness ninyo. Kasi ito hanggang ngayon nagdurusa, doble ang kanilang damdamin, ang kanilang karanasan na hindi nila maintindihan saan sila lalagay ngayon. At hindi ito dapat binaliwala ng ating gobyerno at kayo mismo dyan. Kaya meron tayong DSWD. Meron tayong yung ano mo, committee mo, Risa. Family, Women and Children and ano, Gender Equality. Kasama ka dyan eh. Eh bakit hindi nyo puntahan ang mga babaeng ito at bibigyan ninyo ng medical, psychological, psychiatric na assistance para sila ay gagaling sa kanilang kalagayan ngayon? Kung totoo, tingnan nyo ha, kayo nagsabi na nang-aabuso talaga si Quibuloy. Pero hindi nyo yata ginawa. Hindi ko alam kung mayroon kayong ginawa. Pero wala akong nabalitaan na meron kayong ginawang assistance sa mga taong ito. Meron ba? Puntahan ninyo. Pero hindi ninyo pinuntahan. Bakit? Yun na nga eh. Cognitive dissonance. Ang akala ninyo tama pa rin kayo, kaya ganyan, meron kayong makakaligtaan. At ito ay isang napakalaking kasalanan sa parte ninyo na sa gobyerno. Kasi kung ang inyong direksyon ay para mabigyan ng hustisya ang mga taong naabuso ni Quibuloy, eh bakit ito hindi nyo mabigyan ng hustisya? Hindi nyo mabigyan ng tulong? Hindi nyo rin magawa, di ba? Liban dun sa nakalimutan nyo, naligtaan ninyo na dapat pala meron kayong gawin din dito, liban dito sa mga unang grupo na kaalyado ninyo, no, ka-vibes ninyo, itong mga ito ay under pa kasi sa kapangyarihan ni Quibuloy. Ayaw humiwalay sa kapangyarihan ni Quibuloy. Dapat puntahan ninyo.
At magpadala kayo ng medical team para malaman talaga kung ito ba yung mga taong ito'y na-brainwash o hindi. Kasi kung na-brainwash na itong mga batang ito, mga babaeng ito, dapat ma-debrief ito. Dapat sila ay magkaroon ng kaliwanagan at magkaroon ng kamalayan na sila ay na-abuse. Eh hanggang ngayon wala. Kaya kung pakinggan yung salita itong babae ng batang ito, na babae, hindi na bata to eh. Tingnan ninyo. Talagang totoo yan. Hindi yan nagdadrama siguro. Ewan ko lang, no? Baka magaling din magdrama ang batang ito, babaeng ito. Pero sa tingin ko, hindi. Kaya ito ang challenge ko sa inyo. Hinahamon ko kayo. Taga-Senado at lalo na ikaw, Risa Honntiveros. Kung tunay na ang mga aligasyon ay may katotohanan at na-abuse talaga, huwag lang ninyong tingnan itong mga nagsilapit sa inyo. Pati na yung mga hindi nagsilapit na ang kanilang kaisipan, ang kanilang damdamin ay nahulog na dito sa sinasabi nating Stockholm Syndrome. Ano niyan? Hindi yan gawa-gawa ko ha. Talagang medical case ito, medical case ito. At sana nakita nyo rin. Eh kung nakita ako, eh kayo hindi pa kaya, imposible naman eh. Ang galing nyo dyan. I will cite you in contempt. Nagsisinungaling kayo? Ang galing nyo nga eh. Pagkatapos, itong mga biktima na ito, hindi lang isa ito, marami. Kung totoo. Ngayon, kung hindi nyo magawa ito, adi, maniniwala na talaga ako. Ayaw ko sanang maniwala, no? Na ito si Risa ay hindi mapagkatiwalaan. Pero ngayon, maniniwala na talaga ako. Kaya hamon, puntahan ninyo, subukan ninyo. Ngayon, kung hindi kayo makalapit, problema nyo na yan. Pero paninindigan ninyo ang sinasabi ninyo na inabuso ito at kailangan din nila ng tulong, hindi lang yung mga nagsilapit sa inyo. Mas lalo na ito. Kasi kawawa nga. Mas kawawa ito kaysa mga nagsilapit sa inyo. Itong mga nagsilapit sa inyo, sa narinig ko lang, bulong-bulungan lang din ito eh. Mga walang hiya yan eh. Mga ano yan, walang disiplina yan daw sa kingdom ng Jesus Christ. Kaya nga nagsialis ang mga yan, hindi makatiis sa disiplina ng Kingdom of Jesus Christ. Ewan ko lang kung totoo ito eh. Pero posible, dahil yung paglabas nila ngayon dyan, kawalang hiyaan din ito eh. Eh bakit hindi kasi, ayaw ha, magdagdag tayo ng mga salitang hindi tama. Ito na lang, hamon. At sa mga kababayan natin, at sa mga kapatid natin na Pasensya na po kayo, ano, pagpaumanhin ninyo na para bang tinitira ko ang inyong, sabihin na nating idol ninyo o hinahangaan ninyo. Pero meron kasing mali eh. Hindi tama. Wala sa hulog. Ayan ang gusto kong ipalabas. Gusto kong ipakita din. Kasi habang natulog ako kahapon, bigla na nang pumasok sa isip ko yan. Sabi ko, ba, oo nga ano. May mga itong babae na to, biktima rin ito. Eh bakit walang tulong na nakarating sa kanila? Ang problema, hindi nyo nga malapitan ito dahil kinulong nyo nga si Quibuloy eh. Isa pa itong issue na ito. Ang kasalanan ninyo, isa na yan. Pero itong hindi ninyo pagbigay ng pansin sa mga babaeng ito, sa mga taong ito na mabigyan ng tulong upang maihahon sila sa kanilang kalagayan na iyon na ganyan. Stockholm Syndrome, nagpatuloy ang kanilang pagdurusa. Liban dyan, sa akin ito ang pinakamatinding kasalanan ninyo. Liban pa dyan sa kasalanan ninyo na hinusgahan nyo na ang tao ayon lamang sa mga testimonial evidence. Wala kayong ibang ebidensya, yung labi, bunganga lang ng mga witnesses ninyo. Pwede namang gumawa ng ano eh, kwento-kwento lang. Dapat talaga yung solid at saka may physical evidence o ano dyan. Ito si ano, halimbawa, ito si, sabihin na natin si Ibarra. At saka yung iba dyan. Kasi na ano ko, sinundan ko ang lahat, itong kanilang kingdom, yung kanilang church, ito'y sarado. Ibig sabihin nga, pati nga pakipag-usap sa kapwa, sa opposite sex, bawal. Ibig sabihin, hindi pa nakaranas ito ng sexual intercourse ang babaeng ito. Pa-medical exam ninyo para malaman ninyo. Eh bakit hindi nyo magawa ito? Ayan na nga. Kasi na mahirap nga ang kalagayan ninyo. Kayo kasi binubunggo ninyo ang isang organization na mahirap talagang bungguin. Mahirap yan. Ginagawa ninyong talunan ang inyong mga sarili. Kasi posible pang bumaliktad ang sitwasyon ngayon. Tingnan nyo si Quibuloy. Lakas ng loob eh. Nag-file ng Certificate of Candidacy. Magsenador. Ba? Matindi yan ha? Dalawa lang din ang ibig sabihin nito. Baka si Quibuloy ay talaga may tama sa utak. O kaya, wala talaga, inosente siya. Gawa-gawa lang din ninyo. Ito kasi ang problema natin, kayo mga politiko.
At base rin ito sa aking narinig mismo sa iyo, Risa. Pakinggan mo ang iyong sarili.
Kailangan na kailangan nating palawakin pa ang ating mga hanay. Pero mas lalong mahalagang igiit ito, lalo pa at palapit na ang 2025 midterm elections. Ngayon na naglaho na ang UniTeam, let us take this opportunity to take immediate action.
Ang pagka-interpret ko nito sa sinabi mo, lahat ng magiging sagabal sa gusto ninyo ay i-eliminate ninyo. Kasi they will pose danger sa inyo. Anong danger kaya yan?
Habang ang anak niya ay may kapangyarihan pa, hindi magiging madali ang ating laban. While VP Sara is in power, the threat of a full-blown Duterte comeback is still a very real and present danger.
Danger na hindi kayo maluklok sa mga posisyon ng ating gobyerno. Danger na hindi nyo maabot yung authority na gusto nyong hawakan na sa tagal ng panahon naglalaway kayo. At isa pa ito, galing din ito sa iyong bunganga. Pakinggan mo na naman ang iyong sarili.
That we in Akbayan, together with our allies around the world, can rally more voices and put even more pressure behind the push to make Duterte and his acolytes accountable.
Meron talaga pala kayong mga supporters galing sa ibang bansa. At itong kaisipan, itong teknik na ginagamit nyo ngayon, galing din yan din yung mga Democrats. Yung paninira, wala pa ngang proof, basta gagawa-gawa kayo ng mga kwento. Parehong-pareho talaga eh. Kaya ulitin ko na naman sa atin mga kapatid, nasa inyo na. Yung isa kong video, maraming nag-react, ano, ang sinasabi, dapat daw talagang parusahan ang dapat parusahan. Tama naman yan. Kailang ilagay talaga sa tamang proseso at dapat hawakan ng tama at yung ahensya na may mandate nito. Ang inyong mandate is to legislate. Hindi nakamandate sa inyo to prosecute. Kaya lang nagpo-prosecute na kayo eh. At masama pa, pati persecution, kagaya ng ginagawa ngayon ng mga Democrats sa mga kalaban nila. Masama. Gaya-gaya talaga. At yan ay magkakagulo tayo. Kasi lalo tayong ma-divide. Madi-divide tayo.
Tuwang-tuwa ka at ang tingin mo sa iyong sarili, successful na kayo. Victorious na kayo. Malapit na sa inyong mga kamay ang tagumpay. Pakinggan mo uli ang sarili mo, Risa.
Alam ko na nasa daliri na natin ito. Alam ko na nasa daliri na natin ito. Alam ko na nasa daliri na natin ito.
Ito ang mga taong, mga klase na sa bagay kasi, ang babaeng ito, si Risa, magmula pa nung nag-aral ito, aktivista na ito eh. Wala nang ginawa ito kung hindi lahat ng nakaupo, liban lang kung kaalyado nila, kaalyado niya, babatikusin. Pahihirapan talaga tayong sinasabi niya. We need more push daw, to pressure daw. Biruin mo niyan. Tama naman yun. Pe-pressure natin yung dapat nating i-pressure kasi kailangan natin ng result. Huwag naman ganung gagawa-gawa ng kwento. Huwag naman ganung mag-conclude na at ipapahiya kung sino man yung ipapahiya. Kaya si Sara, hindi pumapatol sa inyo eh. Kasi alam niya, ipapahiya lang eh. Kaya ayaw niya. Alis siya. Eh bakit ilagay ko yung sarili na mapapahiya lang ako? Eh wala naman kayong proof eh. Pagkatapos eh, bato-batuhin niyo ako ng kahit ano-ano. Eh bahala na. Eh ano ngayon kung batuhin niyo ako? Hindi ko naman din hinahangad na ako'y talaga yung magkaganyan dyan, pupunta dyan. Kung gusto niyo, inyo na lang. Pero kayo, sa inyong kagustuhan na kayo ay maangkin ang mga kapangyarihang ito, ang authority na ganito, gagawin nyo ang lahat. Eh sabi nyo nga, di ba? Sabi mo, we will do everything upang makamit natin ang tagumpay at the expense of destroying others. So ang inyong motto, speculation lang din yung akin sa mga nakita ko, sa aking pag-observe sa inyong mga pananalita. Ang inyong motto, lahat ng ating kaaway, pati na mga galamay, isa na dyan si Quibuloy, eliminate. Because they will pose danger sa ating gustong mangyayari. Hindi tayo magtatagumpay kung nandyan ang mga taong yan. Kaya tuloy, hindi nyo makita ang buo, ang kabuuan ng inyong laban. Nagiging single, ano lang kayo eh, single direction lang kayo, hindi nyo nakita yung paligid ninyo. Okay yan, nakakonsentrate talaga kayo na patayin, sirain, ipabagsakin yung mga kalaban ninyo. Kailangan alalahanin ninyo ha, yung karma, totoo yan. At ang pinahirapan ninyo, isang grupo ng mga mananampalataya na wala nang hinangad, kung hindi, magkaroon sila ng kagalakan, kasayahan na maglingkod sa Diyos. Di bali nang inuuto sila, niloko sila ng kung sino man yung mga leaders nila. Doon sila masaya eh. Ngayon, kung meron talagang naabuso, ay di kasuhan nyo kaagad. Magawa kayo ng pondo, kayo i-sponsor ninyo, kayong gumastos, kasuhan, ipaharap sa husgado. Hindi yung dito tayo in aid of legislation. Nakakainis talaga eh. Kaya tuloy, hindi na maintindihan kung saan ang gusto nating mangyari. Ano ang gusto nating mangyari? Tayo ba ay nagpapatuloy na magpo-persecute, magpipersecute? O tayo ba ay gagawa ng mga batas upang mapaghandaan natin ang mga krisis na darating dahil sa global warming? Pag nangyari yan, pati peace and order, wala na. Sana hindi tayo tamaan. Pero pag dumating yan, ewan ko anong gagawin ninyo, mga senador, nasa kongreso, mga congressman. Tingnan natin kung hanggang saan kayo pag dumating ang mga... Alalahanin ninyo ang geopolitics ngayon, ano? Ang buong mundo ngayon magulo. Lalo na pa itong Israel at saka Muslim countries. Pag nag-escalate yan, sa tingin ninyo hindi tayo masama dyan? Eh meron pa dito sa Ukraine. Tapos ang USA sinusundot-sundot si China. Hala nga, sige, kung hindi tayo self-sufficient, ano mangyari sa atin? Tutulungan pa kaya tayo ng Amerika? Ewan ko lang sa inyo. Kayo kasi mga kuan, itong mga taong ito, itong mga kuan, mga makakaliwa. Hindi ko maintindihan mga taong ito. Wala ring sariling paninindigan. Ang origin nyo kasi, komunista eh. Hanggang ngayon, meron pa kayong mga ideologies ng communism.
Nandyan pa rin eh. Kaya lang bakit pumapanig na kayo sa Amerika? Di ba kalaban dati nyo yan? Hindi, mahirap. Mahirap i-spelling, mga kapatid. Magulo, no? Huwag na lang nating sagutin ni siguro yan. Kaya lang nagtatanong lang naman eh, bakit ganyan? Siguro talagang tingnan natin ang ating mga preparations. May mga bali-balita ng pandemic. Ulitin ko na naman yung sinabi ko nung isa kong video. May pahiwatig ang ibang bansa kagaya ng India at saka kung sino man yung mga rice-producing countries sa Asia na i-reduce na nila ang kanilang quota sa importation, sa exportation ng bigas kasi hirap na rin sila. Hala, sige. Sige kayo dyan, sige kayo dyan. Samantalang noon pa sana ginawa nyo na ito. Eh, tanong ko nga dyan eh. Sige, sabihin natin. For 30 years na naghirap ang batang ito, babaeng ito, under sa abuse ni Quibuloy. Nasaan ba kayo? Kahit man lang 5 years out of the 30 years na kanyang paghirap, nasaan ba kayo? Nandun ba kayo? Pagkatapos ngayon eh, dadagdagan ninyo ang kanyang paghihirap dahil kinulong ninyo ang mahal na mahal niya sa buhay. Ang taong nagbigay sa kanya ng pag-asa, ayon sa kanya. Inspiration niya, buhay niya na ito, si Quibuloy. Tapos inaprot mo si Quibuloy sa buhay niya. Pinahiya mo pa. Yan dapat isipin natin, mga kapatid. Kung kayo ay mga human rights advocates, kung kayo ay mga protectors against abuses sa mga rights ng tao, ipakita ninyo. Hindi lang dyan sa mga witness na nagsilapit sa inyo. Huwag niyong piliin. Lahat ninyo. Hindi lang itong mga babae o mga taong nagsilapit sa inyo na nagsasabing inabuso sila, lumapit sa inyo. Kaya, o kaya, in-invite ninyo. Magsilabas kayo. Kasi nabalitaan namin na inabuso daw kayo. Huwag lang itong mga taong ito. I-invite nyo rin o kaya puntahan ninyo through the agencies of the executive branch sa leadership ninyo, kasi magaling kayo mag-lead, lead, lead eh. Puntahan ninyo. Tulungan din ninyo ang isang grupo ng mga biktima ni Quibuloy ayon sa inyong conclusion na para sa amin, mga aligasyon pa lamang. Magandang araw sa ating lahat.